Samantala, may libreng sakay sa L R T at M R T para sa mga pasahero may National I D ngayong araw. Bahagi ito ng pagdiriwang ng International Identity Day. Si J M Pineda sa detalye. J M?
Joshua, good news nga para sa mga commuters dahil may libreng sakay ang M R T three at L R T two sa mga national I D holders ngayong araw. Parte yan ng selebrasyon ng International Identity Day. Inanunsyo ng Philippine Statistics Authority o P S A na magkakaroon ng libreng sakay sa mga piling oras sa M R T three at L R T two. Magsisimula yan ng alas siyete hanggang alas nuwebe ng umaga kung saan maraming mga pasahero ang pumapasok sa kanilang trabaho. Magpapatuloy naman ito ng hapon ng alas singko hanggang alas siyete ng gabi. Para ma-avail ang libreng sakay, dapat ipakita ng mga pasahero ang kanilang national I D. Pwedeng printed, digital o kaya ang mismong physical card. Nagbukas rin ng, ah, P S A ng mga national I D registration booths para sa mga pasaherong gustong magparehistro. Nakatayo ang mga booths sa M R T Cubao Station at Taft Avenue Station. Samantala, nagkaroon naman ng aberya kagabi ang isa sa mga riles ng L R T Line two sa may Santolan Station. Sa kanilang inilabas na pahayag, patuloy nila itong kinukumpuni. Kaya tanging Recto hanggang Araneta Center Cubao Station at pabalik lamang ang biyahe ng tren. Ipinag-utos naman ng Transportation Department na magpatupad ng libreng sakay sa train system. Yan muna ang latest. Balik sa iyo, Joshua.
Maraming salamat, J M Pineda.